Wow! Napakagandang Red Factor! Wow! Napakagandang Aqua Opa Ino! Wow! Napakagandang Yellowface Opa Dun Fallow! Wow! Napakagandang Opa Lutino! Split pa sa Parvo. Grabe naman to! Eto pa, Yellowface! Napakaganda!
Hi, Don Ruaya. O, sa lahat ng viewers ni Don Ruaya, subscribe, ha?
Subscribe yun oh! Yan mga Paps, so welcome back muli sa ating YouTube channel. Kung bago pa lang dito, don't forget to like, comment, and below, follow me, hashtag Don Ruaya, and of course, isubscribe mo na yan. Ngayon mga Paps, ay nagbabalik na tayo dito sa ating aviary, no, para magbigay sa inyo ng update ko ano nga ba yung mga mutation, presyo ng ating mga alagang ibon. At teka lang ha, kung bago pa lang dito, wag na wag mong kakalimutan mag-like, mag-comment ka, of course, mag-subscribe ka. Click mo na yung notification bell para updated ka sa i-upload nating bagong videos. Alright, no? Kung bakit kailangan mo i-click yung bell, yung nasa gilid, para ma-notify ka, no? Pag may bago tayong upload, magpa-pop up yan mga paps, no? So hindi mo na kailangan, uy, may bago bang upload si Don Ruaya? No need, no? Nating <laughs> natin kasi mamaya, ma-hassle ka lang, no? Magpa-pop up yan sa screen ng phone mo, laptop or computer. No, so yun ang purpose doon. Mag-subscribe ka. So kung paano mag-avail ng ating mga pangmalakasang ibon, no? Ang ginagawa natin dito sa mga hindi nakakaalam, nagba-vlog tayo, tapos pinapaliwanag natin yung ibon kung anong meron tayo, updated yan, no? Tapos tinututukan natin ng camera yung mga ibon, mga cages, no? Tapos ang gagawin nyo lang, i-screenshot nyo lang yon. Tapos ipadala nyo sa akin Facebook Messenger ang Don Ruaya or Don Ruaya Aviary. No, kung gusto nyo ng mas malapit na usapan, mas magkaintindihan tayo, i-text nyo ako o better, natawagan nyo ako. Kung wala kayong pan-text, no, i-chat nyo ako, doon, tawagan mo ako. Ito yung number ko. No? Sa mga iba, kung bakit ko sinasabi, anong number mo para mas madali magkaunawaan. Kasi kung chat-chat lang, no, haba lang yung usapan, hindi tayo magkakaintindihan. Di ba mas better na usapan, no, tawagan. Kung gusto nyo na mas makasigurado kayo kung anong pinagsasabi natin, i-record nyo. Ganun lang kasimple. No? So kung paano ako i-text o tawagan, 0953-136-4462. I-message mo kagad ako sa aking Facebook Messenger, ang Don Ruaya or Don Ruaya Aviary. Without further ado, mag-vlog na tayo. Yala, let's go! Yan mga paps, napakaganda ng mga ibon natin. Grabe. No, sa mga nagtatanong ano nga bang ID nito, sila ay Project Opa Red Factor Pale Fallow. No, so uulitin natin ha. Project Opa Red Factor Pale Fallow. No, yon ang kanilang ID mga paps. No? Meron tayong tatlong OPA dito at meron din tayong tatlong non-OPA. May mga iba't ibang kulay tulad ng par blue, green new wing, solid green, olive green, avocado green. Napakaganda mga paps. No? Kaya naman, ayan. Kaya naman kung nagugustuhan nyo to mga paps, all you have to do is to text or call me 09531364462 or message mo sa aking Facebook Messenger ang Don Ruaya or Don Ruaya Aviary. Ayan yung tatlong yan, OPA yan. No? Kaya naman kung ikaw ay gusto mag-project ng Red Factor, OPA at Pale Fallow, visual pa, grabe, kunin nyo na to mga paps. No? Kung ikaw ay less budget, walang problema dahil meron tayo mga non-OPA dito. Pwede ang umutang kung ikaw ay repeat buyer na, pwede makipag-swap, mag-offer ka lang. Kaya naman dalian nyo na mga paps, napakaganda ng ibon natin ngayon. I'm sure marami naghahanap nito. Eto naman, no Red Factor, Pale Fallow, at Red Factor, Lutino, ang pinaka-project natin dito. Yan, may OPA pa dyan, oh, yung violet na yan. OPA, no, na violet, possible Red Factor, split Ino. Yan, yung dalawa yung nasa gitna, split Ino rin yan na Project Red Factor. Grabe, tinan mo niya pulang-pula yung ulo, pati buntot, oh. Oh, di ba? Halo-halo to mga paps. Ang pinaka-project natin dito ay Opa, Red Factor, Pale Fallow o Lutino. Yan, hinalo ko kasi dyan <laughs> mga paps. Yan, ang malupit nito may visual pale fallow na. No, pale fallow, possible Red Factor. May kapatid sila na visual Red Factor, Pale Fallow, at Opa Red Factor Lutino. No, so later on, makikita nyo yan sa vlog natin dito mga paps. Alright? No, kaya naman dalian nyo na, mayroon tayong violet, green, olive green, visual pale fallow mga paps. Ayun o, yung sample ng Opa Red Factor Lutino. O, ganyan kapula mga paps. Sa mga nagtatanong, nagtataka, ano nga ba itsura nun ito? No, Red Factor, Opa Lutino. No, tinan niyo yung pakpak ko, parang highlighted na may magka manilaw-nilaw yung pakpak mga paps. Yan. Ito naman ay Project Opa Yellowface Dun Fallow o Ino. No? So, ang pinaka-ID nila ay Opa Post Yellowface Post Dun Fallow o Post Ino. Yan. Yan mga paps. Yan kasi ang hilig ko talaga ay Dun Fallow tsaka Ino. Kaya meron tayo niyan mga paps. Ang dami rin kasi naghahanap. Actually, talaga nag-start ako sa Dun Fallow. Yung Ino lately na lang yan. No, marami kasi nagre-request na doon, baka may Ino ka dyan. Eto na. No? Meron din tayong Opa, meron din tayong non-Opa. No? So, eto, kung gusto mo magkaroon ka ng yellow face, pagkakataon mo na mga paps, wala kang pambili ng visual, meron tayong mga possible mga paps na abot kaya, abot kamay mo na. No, pwede ka magpalabas ng yellow face sa murang halaga. No? So, kaya naman, i-text, tawagan nyo na ako, 0953-136-4462. I-message mo lang kagad ako sa aking Facebook Messenger, ang Don Ruaya or Don Ruaya Aviary. No? So, pinaka-project nito ay Opa Yellowface Dun Fallow o Ino. No? Ang daming magaganda, ang daming pagpipilian na pasok sa budget mo. No? So, pwede ang umutang, pwede makipag-swap, mag-offer ka lang sa utang, repeat buyer ka dapat. Ito naman, kung medyo may budget ka talaga at gusto mo mainipin ka, <laughs> visual yellow face ng kunin mo, no? Yung nasa kaliwa tapos yung nasa kanan, free ko na yan, na Opa post yellow face post Dun Fallow. No, pinaka-project nito ay Opa yellow face Dun Fallow. Alright, no? So ito naman, pinaka-project ay Opa yellow face Ino. No, ang ID ay yellow face, possible Ino, possible Opa, at isang visual na Opa Lutino post yellow face. Imagine mo, free lang yan yung isa. No? Pag bibili ka ng visual yellow face. No? Napakaganda at mura pa. Ito naman, pinaka-project ay Opa yellow face Dun Fallow. Ang ID nung nasa kaliwa ay free yan ha. Opa post yellow face post Dun Fallow. Yung nasa kanan, visual yellow face yan. Possible Dun Fallow, possible Opa.
Napakaganda mga paps, no? <laughs> Ito naman, malupit talaga. Dulo-dulo, lagi ko sinasabi yan. Dulo-dulo, project ang resulta ng proyekto natin. No? So, ano nga bang ID? Ang ID ay Opaline Yellowface Dun Fallow. Yun. So, sa wakas, nakakita ka na rin, Paps, kasi yung iba dito, for sure, nagtataka anong itsura ng Opaline Yellowface Dun Fallow. Ito yun. Madiin ang pagkakulay kasi nga Dun Fallow. Dilaw ang tuka, ang hood, ang ulo, at pula ang mata. No, grayish ang bagwis o dulo ng wings. Ganyan ang distinction ng Dun Fallow. How much more kung yellow face pa? How much more kung opa pa? So ito na yon. Kaya nga dulo-dulo, resulta ng project natin. Opaline Yellowface Dun Fallow. No, so kung gusto mo to, i-text at tawagan mo ako sa 09531364462. I-message mo kagad ako sa aking Facebook Messenger, ang Don Ruaya or Don Ruaya Aviary. No, so ikaw mainipin at gusto mo kagad magpainakay, hindi lang basta itlog, ha, inakay, dahil ito ay proven pair mga paps. Malupit, no? Ang ID ng babae ay Aqua, Opa, B1, Pale Fallow. Ibig sabihin, pula pa mata niyan. Tapos, ang partner niya, lalaki. No? Parblo, Opa, Dilute. No? So, matindi ang kargada nito. Ulitin ko, proven pair, ibig sabihin, hindi lang basta nag-itlog, kundi nag-inakay na. No? Kaya naman, i-text o tawagan mo kaagad ako 09531364462. Message mo lang sa aking Facebook Messenger, Don Ruaya or Don Ruaya Aviary. No? So may existing eggs sila actually ngayon, tatlo. So anytime pwede ulit ito mag-itlog. Ito naman, no? Ito banded pair. No, hindi pa proven kundi banded pair pa lang mga paps. No? Possible cock and possible hen. Ang ID ay back-to-back OPA, possible yellow face, possible dun fallow. Ganda ng kulay, no? O yan mga paps. O, screenshot nyo na at baka makonsider nyo to. E-text o tawagan mo kagad ako 09531364462. Message mo lang ako sa aking Facebook Messenger. Ang Don Ruaya or Don Ruaya Aviary. Pwede ang umutang kung ikaw ay repeat buyer na. Pwede makipag-swap, mag-offer ka lang. No, so matured na to, ready to breed. Ayan nga, nakasalang na, nakaseparate na mga paps. No, actually, yung mga ibang ibon na pinakita natin sa inyo kanina,
Mature na rin yon later on, isi-separate ko na rin at para mas ma-appreciate nyo pag yan, pares-pares na sila sa mga cages.
So, muli maraming maraming salamat sa lahat ng panonood, suporta nyo mga paps. No, wag na wag nyo kalimutan na mag-like ha. Tapos mag-subscribe kung hindi ka pa subscribe para lagi kang notified sa ating vlog mga paps. I-click mo lang din yung notification bell. No, at wag mo kalimutan, paulit-ulit, nasa screen na, sinasabi ko pa kung paano ako makontak. All you have to do is to text or call me 0953-1364462 mga paps, no? Pwede nyo ako i-message sa aking Facebook Messenger, ang Don Ruaya or Don Ruaya Aviary. Yung Facebook ko kasi, Don Ruaya. Yung fan page o yung FB page, o, di ba? <laughs> No, so, yon ay Don Ruaya Aviary. Yung pink yung logo ha. No, so, ibig sabihin kasi ng pink, CEO yon. No? At kung may mag-message sa inyo na Don Ruaya, wala pong ibang Don Ruaya, kundi Don Ruaya or Don Ruaya Aviary lang. Yung Don Ruaya, yung may mga bansa, no, na logo, ako po yon. No, tapos yung Don Ruaya Aviary, yung logo pink, ako rin po yon. Dalawa lang mga paps ha. Marami kasi nagpapanggap ng ating <laughs> pangalan. Ewan ko kung bakit. No, bahala na kayo. Iwas tayo sa scammer, especially ngayon ay bare months na, no, malapit pa magpasko. No, so muli maraming maraming salamat sa lahat ng panonood. No, ulitin ko, kung paano nyo makontak, i-text, tawagan nyo lang ako sa 0953-1364462. I-message mo lang sa aking Facebook Messenger, ang Don Ruaya or Don Ruaya Aviary. Muli maraming maraming salamat sa lahat ng suporta. Stay safe and God bless you.